Nakita na naman yung ano, mata niya na
Asa na?
Pero hindi na siya umiiyak, may hindi na naiyak.
naman.
Der, sali. Der.
Mabilis, ano mo? Bigyan mo ng ano pagkain.
Ah.
Der, ang dali. Ang tagal mo naman.
Ay, hindi. Ulit-ulit. Nagkamali.
Nasaan yung kaninang subo?
Wala, gusto niya. Ano nga? Ay na, ayun.
Wala. Tanga na yun eh.
Ano mo niya eh.
Ay, gumigiti yun eh.
Ha?
Hindi ka natakot kay Ninang.
Amen. Tanga to sa iro.
Bati na kayo.
Ay, ayaw ko siguro ka maghina ng ng pari eh.
Pati na kami niyan.
Paano? Wala ito. Ano?
Der, parang malaki naman yata.
Ako doon, hindi kaya nilalabas ang dila.
Hindi na, ano nga niya, nakain.
Tutunaw.
Oo.
Ano ba yun? Lunch?
Eh, Iyo, ipapasok ng pari.
Dinner. Lunch o dinner? Hmm.
Alam mo, yung mamagat yung ano.
Tanga.
Hindi.
Hindi kami. Hindi mo, eh, hindi mo.
Naka-video ka, Brad.
Ang ganun.
Ay, tama. <laughs>
Naka-video eh.
Bye-bye, daddy mo.
Hindi naman picture eh.
Bye-bye mo.
Daddy mo daw. Babay mo, daddy mo.
Babay mo daw, daddy mo. <laughs>
Daw. Ah.
Parinig mo kay Yam Yam.
Bye-bye.
Hindi pinarinig. Nagbabay ka na eh.
Sino yan?
Daddy.
Andiyan pa ba?
Ay, may laro ako, dali.
Wala na yata eh.
Ay, andyan pa, andyan pa. Daddy, dali.
Dali,
Dati sabi mo, yak
Ah, napindot na oh.
dali, dali mo.
Hindi, hindi, hindi niya na.
Sige, sige.
Ay, wala na.
Wala na.
Ay, teka, ulit.
Wala na.
Wala na.
Bye-bye. Hawak. O, bigay kay Lola.
Ah, dito. Ah,
Bye-bye.
Bye na.
ah, laglag.
Bye-bye.
Hindi ka na umiiyak, ha?
Laglag. Ah, laglag talaga.
Hindi ka na umiiyak.
Ay, di naman nakukulog yun sa'yo eh.
Tignan niyo.
Pero hinihintay yung ano mo.
Ay, oo, din. Naghihintay ng suba.
Ito, ito, ito.
Ano ito gawa mo?
Hmm?
Hey, hey.
Ayan yan.
Ah, ayan, nag-achieve.
Ayan, ayan.
Ayaw, ayaw na, ayaw na.
Ayan, ayan.
Again. One, two, three.
Takaw eh. <clears throat>
Bakit?
Hindi ako. Adaya.
Hoy, ang daya mo! Dapat dito, simula dito. Okay.
Oh.
Okay.
Yun! Ang galing ko!
Isa pa ate, isa pa.
Uy, kunin mo yung biskwit kay...
Wala na akong bali, eh, ba?
Dali, isa pa!
Sana, wala na pagkain. Ito, ba't na ako nakatingin sa inyo? Ayan, oo.
Ayun, kamera, nahabol.
Oh.
Hindi naman nalalaglag yung kanya.
Sige lang, ito muna.
Oo.
Maghapon ka magaganyan.
Ito muna, ito muna. Ay, ang daya.
Maghapon, maghapon ka magaganyan, hindi mahuhulog eh.
Oh, tuwa, oh. Oh. Mm. Mm.
Hinihigop ni Dire.
Tuwa, eh, oh.
<laughs>
Ang daming tatanong.
Wala nang biskwit.